Hello, magandang buhay! Ito nga pala yung Sundays ganap namin. Ito yung pinaka-busy na araw ko. Once a week nga lang kasi ako naglalaba. Kaya last Sunday ay sobra-sobrang dami ng nilabhan ko. Wala nga pala si Ate Cheska niyan kasi nagpunta ng church. Kaya't si Aling Makulit ay mag-isang naglalaro dito sa bahay. Habang naglalaro nga at pagkatapos ko maglaba, yung natirang noodles pala yung kinain ko. Hindi na pala ako gumamit ng bowl kasi napanood ko nun sa Korean novela, sa ganito lang sila <laughs> kumakain. Alam niyo naman ako, gaya-gaya, putumaya. Fast forward, nagpabili nga pala ako ng bangus kay Bunso. Kasi naisipan kong pasahuri naman yung sarili ko. Oo guys, one month na rin kasi yung banana chips ko. Dahil nag one month na, naisipan ko ngang sumahod din kahit papano. Kaya't as a treat, pabili nga ako ng bangus kay Bunso. Habang nasa palengke nga siya, namimitas naman na kami ni Aling Makulit ng gulay na ihahalo namin. Kasi magluluto tayo ng sinigang na bangus for today's video. By the way guys, alam nyo ba tong gulay na to? Ang tawag sa amin ay papait. And obviously, sa pangalan pa lang ay mapait na. Tumutubo naman yan kung saan-saan dito. Pero masarap yun guys, isawsaw sa bagoong at kamatis. Nakatapos na nga pala kami sa pamimitas ng gulay. Itong si Aling Makulit ay nadulas nga, kaya't umuwi kami na may putik yung paa niya. Pinuntahan nga niya si Kuya Allen para magpahugas. Siya kasi yung tinatawag ni Mimi na best friend. Pagkatapos nga namin mamitas ng gulay, bumalik naman ako dito sa bahay para maglinis. Habang si Bunso naman ay nagluluto na ng bangus. Namitas nga lang pala ako ng kamyas namin at yun yung gagamitin sa panigang. At dito ko nga nakita yung kinakatakutan ko sa lahat. Sobrang takot kasi talaga ako sa palaka guys. Buti na lang talaga at hindi ko nahawakan. Ito kasi yung tinatawag na palakang ahas. Kaya't dali-dali na nga akong umuwi niyan. At ito nga pala yung lulutuin ni Bunso. Magsisinigang na bangus para sa ulam namin for lunch. Pagkatapos nga magluto, dito naman sa bahay tumambay yung mag-ama. Sakto naman na dumating yung lola ni Yanyan. May dalangang lansones galing ng Quezon. Abat, umuulan na biyaya ngayong linggo. Ito nga pala yung mga prutas na may kamahalan pa rin hanggang ngayon. Kahit season nga pero mahal pa rin. Fast forward, ito na nga yung pinakagusto ko sa lahat. Yes, kainan na! At dito nga lang kami sa bahay kakain lahat. Alam nyo naman, basta Sunday, it's family day. Saktong-sakto kasi na lahat kami ay andito ngayon. At pahuhuli ba ang inyong Aling Makulit? Siyempre, nakapwesto na agad yan sa may lamesa. At ang ulam naman niya ay pritong bangus. Kain po tayo!
Pagkatapos nga kumain, ay sakto naman ang dating ni Mother Earth. At ngayon nga ay umuulan ng prutas. Dalandan naman kasi yung dala niya. By this time, pauwi naman na yung lola ni Yanyan. Hinatid nga lang niya sa labasan. Pagkatapos naman ng kainan at ligpitan, syempre, back to business. Busy-busy pa rin talaga ang lola nyo. Naligo nga lang ako pagkatapos kong mag-prepare ng order. Kasi papahatid ko naman yan sa pinsan ko mamayang hapon. At dahil nga magluluto pa rin ako, kailangan ko munang magpolvo, char, at magpabango. At ngayon, hawak ko naman na yung sandata ko. Bago pala magluto for sugar coating, ganito muna yung una kong ginagawa. Preparation for the cooling trays plus sa table. Pero bago nga ako mag-start magluto, kumatok na tong si kuya at may hinatid. Abat may grasya pa rin. Sabi sa inyo, linggo ay umuulan nga ng grasya. Bago nga ako mag-start ay kakain nga muna ako. Alas tres na kasi ito ng hapon. At yung totoo ay medyo gutom na nga rin ako. Ito nga palang sopas ay luto ng kapatid ko. Favorite sopas to ni ate at ni kuya. Kain po ulit tayo. Ito nga pala yung creamy version ng sopas ni Teacher Annalisa. Bandang hapon nga pala ay nagpunta dito si Aling Makulit. Binibida nga niya tong suot niyang dress. Ka-cute na bata! Nagpapaalam nga pala siya sa akin na pupunta daw siya ng church ngayon. Kasama ang mama at papa niya. Dahil nga ilalabas muna yung motor, hindi nga pwedeng umangkas muna si Aling Makulit at baka sumemplang. Yung daan kasi namin dito sa looban ay hindi kagandahan. Kaya't binuhat nga muna ni Kuya Allen hanggang sa may labasan. Pagkatapos ko ngang ihatid ng tanaw si Aling Makulit, bumalik na rin naman ako dito sa bahay. For continuation na naman kasi yung preparation ng orders. Kinabukasan kasi ay dadalhin ni ate sa school yung order naman ng friend niyang reseller ko. Sobrang nakakapagod, pero very fulfilling naman kapag maraming nag-o-order. Sa ngayon kasi kahit maraming orders, nagtsatsaga pa rin ako guys na gumagawa kahit mag-isa muna. Hindi ko pa rin kasi kakayanin kung kukuha pa ako ng isang kasama. Maybe sometime after three months, ganon. Kapag siguro medyo stable na tong kumikitang pangkabuhayan ko. Around six p m na nga pala to guys. Medyo pagabi na pero gumagawa pa rin ako. Siyempre guys, ganito talaga nag-uumpisa ang mga business owners, lalo't sa small time na kagaya natin. Kaya't in return sa lahat ng blessings na nare-receive ko ngayon, gusto ko naman i-share sa inyong lahat. Kaya't by the end of September, balak ko nga mamigay ng starter pack kahit sa tatlong tao muna. Make sure lang na lagi kayong naka-follow sa akin at palaging nanonood ng videos ko. And I hope sana makatulong to sa inyo. Alam ko kahit konti ay makakatulong as a good start. So hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli!